What's up guys? Good morning, good morning. Kamusta po kayo? And eto no. Nandito tayo sa lupalop pa to ng Santiago City, no. Sentro. Tayo po ay pauwi na sa Cordon, di ba? And medyo excited si Master Z na umuwi. <laughs> Kasi nga, no. Meron po tayong natanggap na pyesa. Di ba? May natanggap tayong pyesa para dito kay Tuwato, no? And ayun, di ba? So tayo po ay magpapalit ng shock absorbers ng ating motor, no? So in preparation po natin yan para sa ating Abra ride this coming September, and at the same time para rin po sa King of Endurance this coming October, di ba? <laughs> And eto nga, no, itong shock absorber kasi ni Tuwato, eh matagal na pong sinabi sa atin ng ating brother na si Brother Frank na sabog na daw, no? Sabog na daw. Pero nung una kasi hindi ako naniwala sa kanya. <laughs> Bulataw kasi yung brother natin na yun eh. So hindi ako naniwala sa kanya na ayun, sabog na talaga yung shock ni Tuwato. Until may isa po tayong kaibigan, hindi lang isa, hindi lang dalawa, <laughs> ang nakapansin na talagang eto nga, parang kabayo na kung tumalbog yung ating shock absorber sa likod, no? Kaso nga lang, no? Kaso nga lang, matagal na pinagpilian po ni Master Z kung anong brand ng shock absorber ang atin pong gagamitin, no? So actually apat eh. Apat yung nandun sa selection ko, no? So RCB, di ba? YSS, TRC, and yung stock pa rin, SGP, no? Ngayon, eto, kaya nag-come up sa decision na itong shock ang gagamitin natin, itong brand na to, is hindi lang po kasi ako nagbase sa mga nabasa kong online reviews, sa mga napanood kong online reviews, hindi lang po ako doon nagbase, no? Nagbase rin po ako sa advices ng mga kaibigan, ng mga tropa, based on their experiences, okay? Based on their experiences. Then, ang isa pa sa factor na isinaalang-alang <laughs> isa pa sa mga factor na isinaalang-alang namin sa pagpili is yung tagal na nung brand. So yung alam niyo yun, yung Napatunayan na, proven and tested, eka nga. Proven and tested na, di ba? Sa larangan ng mga monoshocks, no? So, ayun ang ginawa ni Master Zee. <laughs> And ayun, sayang nga lang, no? Yung mas medyo high-end sanang kukunin natin na RCB, di ba? Yung DB2 nila. Suabe, suabe yun. Ang dami mong pwedeng kalikutin, di ba? Yun yung may extended na baso eh. May extended baso yun eh, yung RCB DB2. Ang problema nga lang kasi, no, medyo kuwan tayo sa budget ngayon kasi hindi lang po yung itong si Tuwato ang kailangan kong i-maintenance, no. So kailangan ko rin kasing ayusin yung aking kotse, no. Kaya kung halimbawang wala sanang budget para sa pang-ayos ng sasakyan, di ba? Full blast sana tayo. So i-go-go natin yung RCB DB2 sana, no. Pero ayun, marami pa naman pagkakataon, di ba? Marami pang pagkakataon, kaya saka na lang, di ba? Kumbaga parang gastos wisely ba? <laughs> Gagastos tayo wisely, di ba? Tama ba yung term? Gastos wisely? <laughs> Parang ang pangit eh, no? <laughs> And eto nga, Thursday po ngayon, no? Makikita nyo, di ba? Naka-ordinary ako. So actually, holiday po kasi ngayon. So holiday ngayon, hindi ko lang alam kung anong klaseng holiday, no? <laughs> And eto, panagkukudit manin ti motor, no? Kaya samahan nyo po ako. Samahan nyo po si Master Zee sa pagpapalit natin ng monoshock dito po kay Tuwato.
So, ayan nga no guys, ito na po yung ating stock na shock, which is yung SGP. So Showa po yung brand niyan, no? And eto nga, di ba? So kala nyo siguro RCB kinuha ni Master Zee, no? <laughs> So nag-go pa rin po tayo sa YSS na DTG, di ba? Yan. So YSS DTG, and nailagay na rin po natin siya. Yun, no? Di ba?
Check natin. Ayun, no, di ba? YSS. Pasilip nga. Ayun. YSS po yan na DTG, no? So, ayan na. Napalitan na po natin yung isa sa kailangan nating palitan. Part po yan ng preparation natin for the Abra Ride this September and the King of Endurance this October.
And eto nga, no, nailagay na po natin yung ating replacement na monoshock para dito kay Tuwato, no. And ito, testing time. <laughs> Testing time, no. So ayun, kadaraan natin sa lubak, no. Hindi naman siya ganun katagtag. Mukhang goods naman, no. <laughs> Mukhang goods naman, no. So gagamitin ko muna siya the way kung paano ko talaga gamitin tong motor, no. Then ayun, na siguro another content. <laughs> So another content na naman tayo, na ganyan, regarding naman sa feedback ni Master Zee sa YSS na shock, di ba? So mamaya guys, balikan ko po kayo kapag halimbawang nakarating po tayo sa ating playground dyan sa Barangay San Juan, Cordon, no? Doon po sa Bangkingan kung saan nag-umpisa ang lahat kay Master Zee. <laughs> Doon po kasi ako natutong magbanking, no? So ayun, titignan ko rin or papakiramdaman ko rin kung paano naman ang performance nitong shock natin pagdating naman sa bangkingan. So balikan ko po kayo mamaya. And eto nga no guys, nandito na po tayo sa Barangay San Juan, Cordon, Isabela 3312. <laughs> And malapit-lapit na po tayo dun sa sinasabi kong playground ni Master Zee. Yun. Sana lang wala tayong kasalubong, no? Para ma-testing natin. Banayad lang muna. Suabe. Suabe siya sa banayad na ako na. Doon, may isa pa doon. Pwede. <laughs> Pwede guys, pwede, no? So ayun, ito may isa pa. Sabagay, mild lang naman to eh.
So, ayun, ang masasabi ko, no? <laughs> Ang masasabi ko eh, bumalik na or bumalik yung stability ni Tuwato pagdating sa bangkingan, no? Grabe ah. Grabe. <laughs> Siyempre sa magtatatlong taon na gamit po kasi ni Master Zee si Tuwato, no? So, ayun, kanina lang po tayo nagpalit ng ating rear monoshock, no? And ayun na nga, medyo matagal na rin natin ginagamit yung rear monoshock na sabog na, no? And ayun, experience ko pagdating sa mga kurbahan, sa mga bangkingan, eh, alam nyo yun, pag halimbawang nasa act of cornering na tinatawag, pag nandun ako sa act of cornering, no, talagang medyo lumalaro eh. Lumalaro, <laughs> take two. <laughs> Lumalaro po yung, ano, lumalaro yung shocks natin sa likod, no? So, alam nyo yun, may pros and cons din yun pagdating kay Master Zee, no? So, ang pros nun kay Master Zee is mas naging challenging. Mas naging challenging yung naging, sabihin na natin na training ko yun, di ba? So training ko yun na kumukurba ako, bumebanking-banking ako, na angkas ko si Tiger Commando, tapos sabog na pala yung shock, di ba? So alam nyo yun, yung training ko sa sarili ko na kahit sabog yung shock, is napapanatili ko pa rin, napapanatili ko yung stability nitong motor during that act of cornering, di ba? And ang cons naman nun, ang cons naman ng ganun, syempre habang nagko-corner nga ako is medyo ramdam mo talaga, ramdam mo na ganyan yung mabilis na pagbalik then pag-angat ulit ng shock. Ang cons naman natin dun, no, once na hindi na control ni Master Zee yun, once na hindi ko na control yun, no, eh ayun, may kalalagyan si Master Zee, di ba? So yun yung pros and cons sa part na matagal kong nagamit na sabog na yung monoshock ni Tuwato, no? Pero kanina, going back tayo sa main topic. <laughs> Pero kanina, during that cornering, doon sa sinasabi kong playground ko dyan sa Barangay San Juan, no? Ang stable. <laughs> Ang stable. <laughs> So yun pa lang po yung mga kwan ha. Yun pa lang yung mga initial na what do you call this one? Initial na pakiramdam, initial impression <laughs> ni Master Zee dito po sa YSS shock natin, no? So marami pa akong mararamdaman dito, marami pa akong ma-encounter dito, no? And ayun na nga, gaya ng sinabi ko kanina, magbibigay ulit ako ng update dito po sa ating YSS na shock, di ba?
Hindi ko na muna, nasabi ko naman na kanina, hindi ko na muna ginaw ang RCB. Then, hindi ko na muna ginaw ang TRC, di ba? So, ayun, sa lahat po ng, ano bang tawag doon? <laughs> Sa lahat po ng nanood ng mini vlog natin na to patungkol po sa rear monoshock, <laughs> rear shock ng ating motor, eh maraming maraming salamat po sa inyo ha. So, antabay na lang po kayo sa update ni Master Zee patungkol po sa performance ng YSS shock, okay? So, alam nyo na ang drill, di ba? So, once again, Master Zee here. Peace out.